Isang mapagpalang araw po ng linggo sa inyong lahat, mga kapatid. Sumapit na po tayo sa ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon sa taong ito. Pagbati po sa lahat ng mga viewers, followers, and supporters of the Daily Gospel Reflection. Pagbati rin po sa inyong mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa lahat po ng aming mga benefactors, sa anumang pong tulong na inyong ibinigay at patuloy na ibinibigay sa amin, kami po ay lubos na nagpapasalamat at patuloy na nananalangin para sa inyo. Ipagdasal po natin ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Pagninilayan po natin ang mabuting balita para sa linggong ito, ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon. Mga minamahal kong kapatid, sa linggong ito, pagninilayan natin ang mabuting balita ayon pa rin kay San Mateo. Ito po ay mula sa ikalabing walong kabanata, mga talata labing lima hanggang dalawampu. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi, Maka-Kristiyanong Pagtatama sa Kapwang Nagkakasala. Minsan ho kasi, hindi tayo makakristiyano sa paraan ng ating pagtutuwid sa kapwa nating nagkakamali. Kailangan ng tulong, kailangan ituwid, pero baka naman hindi makakristiyano ang pamamaraan na ating ginagamit. Hindi po natin maitatanggi ang katotohanan na may mga taong nagkakasala o nagkakamali. Ako man, at baka kayo rin, ay ganun din. Maaring ang taong ito ay ikaw mismo o sino man sa hanay ng iyong pamilya, mga kaibigan o kakilala, mga taong itinuturing mong kapamilya, kamag-anak o kaibigan. O hindi ba, nasa ganitong pagkakataon, alam nating may mga nagkakamali, gusto natin silang tulungan, pero wala tayong lakas ng loob para sabihin, ipaalam sa kanya, o kaya ay ituwid ang kanyang nagawang pagkakamali. At kung minsan, dahil maaring hindi tayo handa o hindi natin alam ang tamang paraan, sa halip na tayo'y makatulong, kung minsan ay lumalala pa ang problema na nauwi sa di pagkakaunawaan hanggang masira ang pagkakaibigan. Correcting a person is never an easy task to make By doing it, we are facing the risk or danger of being rejected because not everyone is open to correction. That is why kailangan maingat at maging makakristiyano ang ating pamamaraan. And doing so does not mean that we are faultless or perhaps better than the person that we want to correct. Correcting an erring person does not change the undeniable truth and fact that before God, lahat naman po tayo talaga ay makasalanan. Ang pagtatama po sa taong nagkakasala ay isang kilos pagmamahal. Ito po ay isang kilos malasakit or an act of charity that a sinner can do to his or her fellow sinner. Pero sa usapin ng makakristiyanong pagtatama sa taong nagkakasala, meron pong tinatawag na mga preliminary considerations. Una, you have to make sure that the person you want to correct is truly at fault. Baka naman hindi naman nagkamali talaga. Meron lang nagsabi sa'yo, chinismis lang kasi yung pala naman gusto lang siraan. Pinuntahan mo agad para itama, gayong hindi naman pala talaga nagkasala. Pangalawa, you have to make sure that the only reason or aim for you to do it is to help that person. Mahal mo kasi siya. May malasakit ka. Gusto mo siyang tulungan. It must be motivated by love and only love. That you are doing it out of mercy and compassion. Dapat yun ang layunin. Hindi para i-downgrade or i-degrade o para ipahiya ang taong nagkamali. At pangatlo, you have to be sure that you have made the right preparation before doing it. You don't do it right away. Huwag pa bigla-bigla. Baka naman ikaw ay nadala lang ng iyong emosyon. The best element that we must always consider is prayer. Magdasal ka muna. Ipagdasal mo na sana maging prepared ka, maging tama ang mga sasabihin mo, at ipagdasal mo din yung tao gusto mong lapitan para ituwid, na siya ay handa na tanggapin ang iyong pagtutuwid. Kasi baka naman hindi pa siya ready. Eh, sa halip na makatulong yung gagawin mo, ay makasama pa. Never forget to pray for that person, to ask for the grace of being prepared before you do it. Because the act of correcting an erring person is not purely a human act. It also has its divine element. Hindi mo kakayanin trabaho kapag hindi mo kasama ang Diyos. You are only God's instrument. At huwag mo kakalimutan yon. And so act like an instrument, not on your own, but only in God's behalf.
Make sure to do it at the right time, at the right place, and in the right manner. May mga hakbang na dapat sundin ayon sa sinasabi ni Jesus sa ating Ebanghelyo. Una, sabi ng Panginoon, puntahan mo at kausapin ng sarilinan ang taong nagkasala. So, heart to heart, one on one. Walang ibang nakakakita kundi kayong dalawa at ang Diyos sa inyong ginagawa. Hindi ba kakatulong kung kakausapin mo muna ang iba bago mo kausapin ang taong nagkasala? Kung alam mong siya ay nagkamali, may makakristiyanong pananagutan pa rin tayo na ingatan ang kanyang pangalan at ang kanyang dangal sa ibang tao. Hindi yung hindi ka pa naman sigurado, pinagsabi mo na kung kani-kanino, nasiraan tuloy ng dangal ang taong nagkasala. Ang sarili ng pag-uusap ay makatutulong ng higit upang maunawaan mo ang dahilan kung bakit niya ginawa yon at para din naman maunawaan ka niya sa iyong layunin kung bakit mo yon ginagawa para sa kanya. Huwag kikilos ng itinulak lang ng damdamin o emosyon sapagkat pwede kang magkamali. Pangalawa, sabi ni Jesus, kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka pa ng dalawa o tatlo para lutasin ang kaso sa harap ng dalawang saksi o tatlo. Ayan, para meron kang testigo. Ang hindi kayang lutasin na nag-iisa ay pwedeng malutas ng may kasamang isa o dalawa. Pero, mahalaga na pipiliin mo din yung mga taong isasama mo para kausapin ang taong gusto niyong ituwid sa kanyang pagkakamali. Sapagkat baka mas masahol pa yung maisama mo. Baka numero unong miyembro ng Marites ng Bayan at ng asosasyon ng mga chismoso-chismosa ng barangay, nako, ay lalong masisira yung taong gusto niyong ituwid dahil siya ay nagkasala. Kailangan may tunay ding malasakit kagaya mo sa taong nagkakamali. At ang susunod na hakbang, kung di pa rin makinig sa iyo at sa kanila, ipaabot mo na ang usapin sa simbahan. Ibig sabihin, ang komunidad na sumasampalataya sa Diyos ay may pananagutan na ituwid ang kasamahang nagkakamali. Sapagkat ang sakit ng kalingkingan ay siguradong dama ng buong katawan. Ito po yung tinatawag na social dimension of sin. Sa kapag ikaw ay nagkasala, ang epekto nito ay hindi lang naman doon sa pinagkasalahan mo at sa'yo. Ito po ay may epekto rin sa kabuuan ng katawang mistiko ni Kristo. Parang katawan natin, kapag ikaw ay nasugatan sa kalingkingan, siguradong dama ito ng buong katawan. Kapag masakit ang ngipin, siguradong apektado ang pagkilos ng buong katawan. Kapag ikaw ay uh, nahihirapang huminga, o di ba, buong katawan mo, apektado din. Kaya walang pinipili ang simbahan sa kanyang pinaglilingkuran.
Isa para sa buong simbahan at ang buong simbahan para sa isa. Kaya dito po pumapasok ang papel ng mga lider laiko, ng mga madre, mga pari, at iba pang kasamahan sa simbahan. Dito pumapasok ang kahalagahan ng pagdadasal ng buong sambayanan sa ikapagbabago ng kapatid at kasamahang nagkakasala. At kapag hindi pa rin nakinig sa natitipong sambayanan, anong sabi ni Jesus? Eh, ituring na lang na isang hentil. Ibig sabihin, ang hindi kaya ng tao ay magagawa ng Diyos. We do our best and let God do the rest. Kaya nga sa huli, sabi ni Jesus, saan man may dalawa o tatlo na natitipon sa kanyang pangalan, andun siya at kasama natin. Ibig sabihin, napakahalaga po talaga ng pagdarasal ng sambayanan para sa taong nagkakamali. Kaya kung tayo man ay magtutuwid, siguraduhin natin, makakristyano ang ating paraan ng pagtutuwid sa kapwa nating nagkakasala. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo po kami ng lakas na tingnan ng aming sarili sa aming mga pagkukulang, sa mga sandaling nais naming ituwid ang aming kapwang nagkakasalang kagaya namin. Nawa ang aming hakbang sa pagtutuwid sa kapwang nagkakamali ay itinutulak lamang ng pag-ibig at malasakit sa kapwa naming nagkakasala, kagaya din naming makasalanan din. Amen. Maraming salamat po mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan ninyo at nakatulong ang ating pagninilay sa linggong ito. Kung inyong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos, lalo tigit ng Ebanghelyo araw-araw sa ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan at mga kakilala. Mga kapatid, muli po, pinag-aanyaya ko po ang darating na post-birthday benefit concert ng inyong lingkod, Father Emil, kasama po ni Father Jamie at ng ilang pari magpe-perform sa nasabing konsyerto. Ito po ay para sa pagpapagawa ng Church Sacristy at para sa pondong kinakailangan ng Commission on Family and Life. A celebration of life through music. A benefit concert. Ito po ay sa darating na September twenty-three, alas siyete po ng gabi. Tickets are still available in one thousand pesos and two thousand pesos. Sana po huwag kayong magsasawang tumulong sa amin at maraming salamat po sa mga binibigay niyo suporta at tulong sa aming mga proyekto. Pagpalain po tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.